KRIS AQUINO, iniwanan na muna ng anak na si Josh. Matapos ang mahigit na isang linggo, buhat ng naging pagdiriwang ng kaarawan ni Miss KRIS Aquino, ay maaga pa nga lang kahapon, ay inihanda na din ni Mr. Mark Leviste, ang anak nitong si Josh, dahil pansamantala muna nga nitong iiwan si Kris dahil sa nakatakda nitong pag-uwi sa Pilipinas. At sa Pilipinas naman ay inabangan na din ng matalik na kaibigan ni Miss Kris at sikat na designer na si Mr. Michael Leyva ang pag-uwi ni Josh kanina. Matatandaan din, na kamakailan nga lang ay sinabi din ni Miss Kris na uuwi si Bimb para magtrabaho dahil sa patuloy na paglobo ng mga bills nito. Dagdag pa ni Miss Kris na maging si Josh ay nagbawas na din ng timbang. Pati, Bimb can model for your line as well as Kuya Josh, he's already lost 60 pounds. Do you realize we've known each other for 16 years, because Bimb was a toddler when Alexa would knock on our door to ask if he could play. Next time you're here, please visit. Ayon naman sa ilan sa komento, ay malamang sa sinasanay na umano ni Miss Kris na maging independent ang anak nito kung sakali man na may mangyari sa kanya. Samantala, lumabas naman ang ginawang pa-video surprise ni Mr. Mark Leviste para kay Miss Kris. At sa pakikipagtulungan nito, ay nahingan naman nila ng video greetings ang ilan sa mga malalapit kay Miss Kris. Kabilang nga dito si Miss Melai Francisco, Darren Espanto at Anne Curtis.
Basta love, dasal at laban lang tayo. Ika nga ni Padre Pio, pray, hope, and don't worry. I love, love, love you so much, Kris. Have a good one, and may you have many more birthdays and blessings to come.